Yes, ayan na mga lods. Ayan na yung ating finished product mga lods na ating soup na mushroom. At yung siyempre, yung ating ulam mga lods. Ayan, yung ating chicken. Ayan. At siyempre, meron tayong sausawan mga lods. Ayan. Ayan. Ayan, lutong lutong luto na yan mga lods. Yung ating ano, ating soup. So, ayan. So, ayan mga lods. Thank you very much. Thank you for watching mga lods. Bye bye po. Pansamantala mga lods. Yes, mga lods. Ayan ang ating ulam naman mga lods. Ayan. At alam nyo mga lods, siyempre, biglaan kasi mga lods, nawalan tayo ng gas mga lods. So, ginawa natin mga lods, bumili na tayo ng ready na ulam mga lods. So, ayan ang nabili nating ulam mga lods. At meron na rin siyang kasamang sausawan mga lods. Ayan. Ayan. At siyempre, alam niyo mga lods, malaki din ang pakinabang mga lods ng mga nagtitinda sa bangketa mga lods, no? At isa kahit papaano mabilisan na pangangailangan, ayan, nandyan kaagad sila mga lods. So ayan ang ating nabiling ulam mga lods. So, at siyempre mga lods, no, gagawa din tayo mga lods ng ating soup para meron din tayong sabaw. Ayan, so ayan mga lods muna ang ating ano, at gagawa tayo ng soup mga lods. Tara, samahan nyo ako mga lods para doon sa ating gagawing soup. Nang sa ganun mga lods ay meron naman tayong sabaw. So tara mga lods, let's go! So ayan mga lods, nagpakulo tayo ng tubig mga lods para naman doon sa ating soup mga lods. Ayan. Lalagyan na natin mga lods yung ating ano, yung ating soup. Ito lang mga lods. Oh. Ayan, ayan. Soup natin mga lods, no. Ilagay natin yung mga lods. Habang ito ay kumukulo, kailangan halo-haloin natin mga lods. Ayan. Yan ang magiging soup natin mga lods. Tapos halo-halo lang ito mga lods, oh, para hindi siya magbuo-buo. Ayan. Kailangan natin siyang halo-haloin. Kasi pagka nagbuo-buo yan mga lods, hindi man, no. Kaya nga halo-haloin natin para hindi siya magbuo mga lods. Ayan, tuloy-tuloy ang halo-halo na natin. Mikos-mikos lang mga lods. Ayan. Mikos-mikosin lang natin. Ayan, yung ating soup. Ayan mga lods, oh. Ayan, oh, diba? Ayan. Kasi mga lods, siyempre, yung ulam natin mga lods, eh, medyo ano, kaya gagawa tayo ng paraan para naman eh hindi masyadong ano yung ating ulam kasi kailangan din natin ng sabaw mga lods. So ayan. Ayan ang ating soup na mushroom mga lods. Mushroom ang pinili ko, pero ano to mga lods, may iba-ibang ano nito, iba-iba ang flavor, no? Mayroong chicken, mayroong ano. Kaya ang napili ko mga lods ay mushroom. So ito, tikman naman natin yung mushroom soup mga lods, no. Ayan.
Ayan, bubuo kasi mga lods, eh, kaya kailangan nating mahalo-halo habang pinapakulo natin. Ayan. Ayan. Okay. Tapos mga lods, after nito mga lods, pagkaluto na nito, ang ating ginagawa ay lalagyan din natin ito ng itlog mga lods. Ayan. Ayan o. Ayan. Nagbubuo siya mga lods eh. Oh. Nagbubuo-buo siya. Kaya atin muna siyang anuhin. Ayan. To, ano natin mga lods, nagbubuo eh. Ayan o. Ayan mga lods, oh. Ayan mga lods, malapot na siya. Lagyan natin ng itlog mga lods. Ayan. Ayan, luto na kasi mga lods eh, kaya lagyan natin ng itlog. Yan ang ano mga lods, ihalo natin sa ating sabaw. Ayan, isang piraso lang yan mga lods, pero okay na yan. Talo-talo na yan. Ayan o. Nagmi-mix na yan mga lods. Ayan. Yan ang ating magiging soup ngayon mga lods. Ayan nyo naman oh. Ayan. Taran. Ayan, di ba mga lods? So, ayan mga lods. Mikos-mikos lang muna natin yan para maluto din mga lods, no? At yung ating itlog, ayan. Ayan. Palapot-laputin natin siya mga lods, at para talagang malapot na malapot. Ayan oh. Ayan oh. O, di ba mga lods? Oh, ayan oh, lapot na lapot na siya. Yummy na yan mga lods. Ayan. Yan ang ating soap. Special na soap mga lods para sa atin. Okay? Ayan. Special, special na soap mga lods. So, ayan. Okay na ang ating soap mga lods. So, sure na ito. Okay na mga lods. Luto na ang ating soap. Okay na. Ayan o. Sure na, sure na mga lods. Luto na ito. So, pwede natin siyang i-off yung ating apoy mga lods, no? Okay na. Okay na yan. Okay.